Ating tortang talong. Laga ko muna, pero mas masarap sana pag iano mo muna, iihaw. Kaso lang, tamad ako mag-ihaw. Laga lang. Ayan, nilaga ko muna. Takpan. Tortahin ko yan. Ito, pinainit ko yung ano, yung tirang kagabi, kahapon na ano, labong, ginataan labong. Ito sila magluto. Ano? Maglambot ang ano, talong. Hindi naman to kasi fresh naman siya. Bagong ano lang. Ito na po, nahimay ko na. Gawin na lang natin itong flat, flat, flat. <laughs> Ayan na po. Flat na siya, tapos isawsaw natin sa itlog. Pipo. Titimplahin ko muna sa hindi pa natin kailangan ng ubo ko kasi lahat ng talong. Ayan. Tapos, yun. Sobra pa yung mga lagay natin ng ano. Ayan. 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 Ito natin ang Itong aking tortang talong. Fresh from the farm. Fresh from the garden. Walang ano, chemical.